Usapan po natin yung kampanya kontra korupsyon ng gobyerno at yung hinaing po ng mga nasa business sector, sa labor sector at yung mga iba pang grupo, at sila po ay nadidismaya, nababagalan po sa hakbang ng gobyerno para panagutin po ito po mga sangkot sa korupsyon, lalo po sa flood control anomaly. Para po hingan ng karagdagan pong mga opinyon, kuro-kuro, nasa kabilang linya po natin ang tagapagsalita po ng Trade Union Congress of the Philippines, si Ginoong Carlos Miguel Oñate. Magandang tanghali po, Sir Carlos. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, sir.
Magandang tanghali din, Sir Drew, at maraming salamat po sa inyong imbitasyon at magandang tanghali din po sa ating mga taga-subaybay.
Opo, sir. Totoo po ba talagang nadidismaya at nababagalan na ho kayo at yung ilang pa pong grupo dito po sa hakbang ng gobyerno, though meron naman pong ginagawa na hakbang, andyan naman po ang ICI, meron din pong mga hiwalay na aksyon ang ombudsman hinggil po dito, Sir Carlos.
Opo, no, hindi lang ang mga manggagawa kundi pati mga negosyante, no, nagkaisa doon sa nirelease na open letter sa presidente nitong kahapon, Linggo, dahil kami ay nadidismaya hindi lamang doon sa napakalaking corruption na na-expose, no, ito yung pinakamalaki sa ating kasaysayan, kundi yung sa kabagalan na inabot na tayo ng 3 buwan mula nung sinigaw ng Pangulo yung mahiya naman kayo, pero ni isa, wala man lang tayong nakasuhan, wala mang nakulong, hanggang puro lang tayo listahan, pinangalanan, kung sino-sino. At nabanggit mo yung sa ICI, no?
Mm.
Yung ICI natin, although meron tayong ICI, yung letter I niya, imbis na independent, naging isolated.
<laughs>
Nag-iimbestiga sila, nasa loob lang sila ng kwarto, eh mas madalas pa tayong makita ng ating mga taga-subaybay kaysa yung nangyayari dun sa investigasyon. At tandaan natin, pera ng taong bayan yung kaya meron tayo dapat karapatan na malaman kung ano yung nangyayari doon. Kung kaya't kami ay naglista ng 5 panawagan mula both sa employers at sa labor sector, na bagamat kami, alam nyo naman, nagtatalo kami sa sweldo o endo, dito sa issue ng nakawan, no, pinagsama na namin yung aming boses nang sa gayon makarating naman sa Pangulo at magkaroon ng dagdag na urgency at kabilisan naman yung pagresolba dito sa issue ng korupsyon.
Opo, Sir Carlos, though ito po ay nabanggit na po, no, sa makailang beses naming panayam sa ICI, particular po kay Attorney Brian Kitosaka, yung kanila pong Executive Director, eh, kailangan maging maingat, kailangan maging mabusisi yung kanilang ginagawang investigasyon, hindi ora-orada, hindi paspasan, hindi naman daw ho yan na kumbaga, hindi naman daw ho ganun ka bilis, hindi naman parang candy yan na madaling bilhin. Anong tugon ho ninyo rito, sir?
Opo, naunawaan namin yung proseso. Gusto rin namin yung investigasyon nila magkaroon tayo ng airtight na kaso, no, para hindi tayo muli mararanasan natin 10, 15 years, 20 years na nakakulong yon, hiniring natin ang ending, ang kanyang hatol ay acquitted, no? Yan yung usually naging experience natin sa Pilipinas. Kaya kami ay wala kaming problema doon. Ang problema lang namin doon sa kapangyarihan at kung paano pinapalakad ng ICI yung kanilang mga investigasyon. Kailangan ito ay bukas. Pangalawa, nananawagan din kami, certify as urgent na yung panukalang batas na magpapalakas dun sa ICI.
Yun.
Kung kinakailangan nila ng dagdag na resources, staff, yung kanilang contempt powers, yan ay dapat i-certify as urgent ng Pangulo yung batas that will strengthen yung ICI. Ang hindi lamang din talaga namin matatanggap, yung excuse na baka kasi magkaroon ng trial by publicity.
Ayun.
Mas importante sa amin yung trial with sincerity, yung trial with transparency. Kasi hindi namin maintindihan bakit yung mga House investigations, yung mga Senate investigations, kagaya nung chinair ni Senator Ping Lacson, yan ho lahat ay bukas naman eh.
Blue ribbon. Oo.
Di ba? Yan ay lahat bukas at mas gusto ho ng taong bayan, alam nila kung saan papunta ito, kung saan yung direksyon na ito. At kami, no, nakalagay din dun sa aming statement, ang gusto namin, hindi yung mga maliliit na isda lamang, kundi yung pinakamalaking isda, yung mastermind sa likod ng iskandalo na ito.
Pero ila-livestream na raw po nila, Sir Carlos. Pero ang ano dyan, this week sana, nga lang na-suspend. So, kontento na ho ba kayo doon? Ila-livestream na naman daw nila.
Yung amin pong dinagdag doon, kung ila-live stream ay dapat pakibilis-bilisan lang po. Kasi sinabi nila na marami pa silang pag-usapang rules, guidelines, pakibilis-bilisan lamang po, no, para hindi, kasi hindi natin maiwasan yung mga kababayan natin magsuspetse.
<laughs> Aha.
Kung hindi nila nakikita, baka sasabihin nila, baka yung letter C doon, baka cover up, ano na whitewash, ano na bang nangyayari doon sa investigasyon natin.
Magduda.
At yung pangalawa naming hiling na nakalagay doon sa aming panawagan, sana lahat ng mga isinubmit na affidavit, dokumento, sana maging publicly accessible para malaman din natin, hindi lamang yung kanilang mga sinabi doon sa pagdinig, kundi yung kanila rin mga isinubmit na ebidensya.
Sino ba ang mga gusto nyo talagang managot dito, Sir Carlos? Sino-sinong mga partikular na opisyal? Let's say, kung makukulong man or ano mang hatol sa kanila, sino ba dapat ang nakikita ninyo na most guilty or dapat mas managot, sumagot dito sa mga issue na ito?
Opo, kami naman nirerespeto namin yung ongoing, no, gusto lang namin bilisan yung ongoing na proseso ng investigasyon at prosecution, at kagaya ng sinasabi namin paulit-ulit, hindi kami nagbabanggit ng kung sino-sinong pangalan o pagtuturo. Ang sinasabi namin kung saan ang ituro ng ebidensya, yan man po ay contractor, yan man ay government official, yan man ay politiko, lahat po yan dapat makasuhan ay at makulong po.
Yan.
At ang hatol dapat, no, wag natin kakalimutan, dapat sila po ay mahatulan na guilty. Ayaw natin yung katakot-takot ng ginawa natin taon-taon na, tapos acquitted sa ending. So parang hindi tayo natututo eh.
Parang nasayang lang, ganon.
Kaya kailangan natin ipakita, kaya kailangan natin ipakita sa ating taong bayan na kung kayo po ay magnakaw, lalo kaban ng bayan, kayo po ay makukulong talaga. No? Seryoso, kayo ay makukulong magpakailanman.
Oh, eto pa, ano pong reaksyon nyo dito, Sir Carlos, sa statement po, no, ng Secretary Vince Dizon and Palace na possible sa Pasko or bago magpasko ay may makulong na na mga sangkot dito sa flood control anomaly?
Opo, yan ay wini-welcome namin yung good news na yan, pero hindi ba pwedeng bago matapos man lang yung Nobyembre? Kasi alam naman natin na may mga ikinakasang malalawakang pagkilos, no, bago mag November 30, at gusto namin, no, dapat by now ay magkaroon man na ng mga charges filed at lalo yung mga hold departure orders ng ating mga opisyales na para hindi na sila makatakas.
Ilbo pa lang.
Opo. At gayon din, nananawagan din kami, no, doon sa usapin ng pagbawi. Napaka-importante rin sa amin yon dahil pera natin yon, ay agaran ng i-freeze ang assets ng lahat ng involved dito sa corruption scandal na ito. Kung gayon, hindi na nila maililipat sa kanilang mga bank accounts kung saan-saan yung kanilang ninakaw mula sa taong bayan.
Yung mga pinaghahanap pa, yung mga hindi pa rin matunton, Sir Carlos, dapat ba sa lalong madaling panahon mapauwi na kung sino man ang dapat na mapauwi para managot sa kanyang posibleng pagkakasangkot nga?
Okay, isa po kami ng buong sambayanan na dapat yung matagal nang umuwi ay pauwiin na po, no? Yan ay magsisimula ho sa pagsasampa ng kaso na hanggang ngayon ho, laging napapangako tayo para tayo sa deadline. Next week, magpa-file na. O tapos, darating na naman yung press con, next week na naman daw, mareredy yung kaso.
Paurong ng paurong.
Kaya kaisa po kami ng buong sambayanan na pauwiin na po yung dapat matagal nang umuwi, pasagutin na yung marami dapat sagutin.
Speaking of pala, kilos sa protesta, yung binabanggit mo kanina, Sir Carlos, by November 30, may mas malaking kilos protesta kumpara nung September 2021. Eh, saan ho ba ito idaraos at hiwa-hiwalay ho ba ito mga lugar?
Lumahok po yung TUCP doon sa September 21 na naging pagkilos at ngayon po kami ay nagpaplano rin na sumali po dun sa mga malawakang pagkilos papunta ng November 30. Pero sa ngayon po ay patuloy pong pinag-uusapan yung mga detalye kung kaya kami rin po ay nakaabang sa kahit anong developments. At sana po, no, bago dumating yung November 30, yung number 1 po dito sa aming panawagan dito sa joint open letter namin sa Pangulo, which is yung pulungin niya po, no, collectively, yung business at yung labor na hindi po niya nagawa for the last 3 years, ay sana po magawa before matapos yung November 30.
Po, sir, baka meron pa ho kayo mga karagdagang pampanawagan habang papalapit po ang Nobyembre 30 at habang wala pang napapanagot ika ng mga government official, mga sangkot po dito sa flood control anomaly.
Opo, bukod po dun sa open letter na nilabas po ng employers at labor, ang ating pong mga manggagawa, no, lahat ng mga pinakamalalaking trade unions na under sa National Wage Coalition ay naglabas din po ng pahayag patungkol po dito sa usapin ng korupsyon. Bukod po sa hustisya dun sa mga nagnakaw sa kaban ng bayan, ay kami rin po ay nananawagan na dapat tutukan din po yung mga panukalang batas na pinakamahalaga po sa ating mga manggagawa at kanilang pamilya, katulad ng 200 pesos na legislated wage increase. 97% po ng ating mga kabayan, ayon sa Pulse Asia Survey, ang tingin po sa gobyerno napaka-widespread ng korupsyon. Kung gusto po nating ibalik yung tiwala ng ating mga kababayan sa pamahalaan, dapat po yung ating pamahalaan makinig po sa tao at ipasa na po yung mga panukalang batas na mas magpapadali sa kanilang buhay. Kasi hindi po namin maipapaliwanag sa ating mga manggagawa na yung 200 ipinagkakait habang trilyon-trilyon, bilyon-bilyon po ang ninanakaw, winawaldas po ng iilan sa atin.
Alright, marami pong salamat, Sir Carlos Miguel Oñate, sa inyo pong oras. Magandang tanghali po.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Mabuhay po kayo. Good luck po sa inyo, Sir Carlos Miguel Oñate, ang tagapagsalita po ng Trade Union Congress of the Philippines.
Balitambayan.